I love you.
I love you too. Yeah!
Talaga bang may malaking relo dyan sa kondo ninyo?
Musok. Hello? Eh, nasira yung sasakyan ko eh. Hello? Eh, ang pakisabi kay Father, hindi ko na magagawa yung first reading. Eh,
Madali lang yan. Kayang-kaya ko ayusin yan.
salamat ah. Matagal ka na ba dito?
Oo. Sa katunayan nga, araw-araw kita inaabangan eh. Kaso parati naman kayo nagmamadali, hindi nyo man lang ako nalilingon. Kaya nga nag-aantay lang talaga ako ng isang araw para mapansin mo ako eh. Kasi para
Para...
masabi ko sa'yo na mahal kita.
I love you.
I love you too. Yeah! Agent X44?
Oh? Kilala mo ko? Anak, tawagin mo na lang akong Tony Falcon. Okay?
Nako, Mang Tony Falcon, alam niyo ho bang idol na idol ko kayo? Pati tatay ko, idol na idol kayo. Pati forma niyo ginagaya niya, alam niyo ba yun?
Naku, maraming salamat. Alam mo, kung minsan iniisip ko na wala na nagkakagusto sa akin.
Kayo naman, masyado naman kayong madrama. Huwag ka nga. Ay, teka muna. Bakit kayo nandyan? Ay, ibig sabihin, nasan si Eric? Okay na ako kanina eh. Bakit bigla kayo sumulpot dito?
Si Eric? Ayun, nandun sa apartment niya. Tulog na tulog.
Natutulog? Eh, di ibig sabihin na nanaginip lang ako.
Correct ka dyan.
Sus, akala ko naman totoo na itong panaginip kong to.
Reset. Talaga bang may malaking relo dyan sa kondo ninyo?
Ana?
Malaking relo sa kondo ninyo.
Ah. Oo nga.
Good morning, Manila, Philippines! Good morning! Ay, nako. Ang panaginip nga naman, pero okay lang. Mahaba pa rin ang buhok ko. Ano ba? Bumangon ka na nga dyan! Bumangon ka na dyan! Pakinabangan naman kita! Ay, feeling ko itong araw na to ay itinalaga to ng Diyos para sa akin. Magkikita na naman kami ni Eric. Ay, nako. Alam mo yung pakiramdam na to? Alam mo yung feeling na hindi mo ma-explain! Hoy!
Hoy, Reset, Rhea, tumayo na kayo dyan, tanghali na.
Ito na nga ako, tatayo na nga ako eh. Oh, oh. Hoy, bumangon ka na nga dyan.
Ay, nako, alam mo, pinsan, masaya naman ako para sa'yo eh.
Ito talagang batang to.
Pero sana, hinahayaan mo na ako matulog.
Nay!
Tumumba na kayo dyan.
Morning! Tay!
Tanghali na eh.
Kikilos na po. Hoy, bumangon ka na nga dyan. Alam mo ikaw alam mo, hindi kita maintindihan eh. Hindi mo alam kung bumangon ka na nga dyan, tulog ka ng tulog, bangon na!
Ah! Ano ba? Ano ba? Ano ba, pinsan? Ano ba?
Bangon na, gising!
Mm.
Ay!